Ini ako amigo, videohan ti ka ba? <laughs> Ate kuan sa internet ba? Ana ato amigo. Oh. Mo ni mga legit nga tawag yun. <laughs> Mo ni mga silingan sa una sa bahian karon ana. Ah.
Pero kay yung ko bukan ublay barog.
Ah. <laughs> Ay ba daan gwapohon daan ta. <laughs> Apil na. Di ba legit to as tambakan ka puyo. Na legit kay na oh ato mga amigo oh. Okay. Papuwa. Sakay ko ron, guys. Sakay ko. Tara, guys. Adto na mi diya mi dire aning pulang yuta kay balag ko amigo. Okay. Sus. Woo! Ah, shout out sa inyo tanan diya. <laughs> Shout out Tanay City. Oh, okay. Mani nakanindot kay ni makakita tayo na mga amigong karaan ba oh. Woo! Ah, di ba? Nya. Mario, paglugsong dito, hinihina rin ka. Lugar ka diha. Go! Ana siya diha. Mo na nakanindot dire, guys. Ari mo na ni pulang yuta, guys. Makita niyo ni tawhana dire. Ano ni Tanay City. Oh. Woohoo! <laughs> Oh, puno kayo may karga, guys. Oh, puno kayo. Woo! Ay, si Mrs. kay gahulat pa. Oh. <laughs> Di na may pauli. Woo! <laughs> Shout out, Tay! Akong asawa. Ah! <laughs>